Ayun, magandang umaga sa ating lahat. Uh, for today's video, uh, i-flex ko po ang ibinigay ni madam ko sa akin. Ayan. So, ayan po guys, mga papaya po ang binigay niya sa akin. Dalaw, ito po, shampoo na Dove. At ito, so dalawa. Binigay niya sa akin. So, binilhan niya ako kahapon. Ayan. At ito po guys, malaking papaya na lotion. Then, ito din siya, L'Oreal. Ayan, para sa cream para sa buhok ko po. Oh, ayan siya guys. Sobrang bait niya po guys. At ito pa po. Puro papaya po ang binili niya sa akin na sabon. Ayan, papaya. Yan, at ito din ang paborito ko talaga. So, iyan po ang aking mai-flex. At ito po ang ano ko. Uh, yan po guys. Uh, sobrang bait po niya guys. Uh, so, two weeks lang po kami dito. Sa mamaya po ay maglipat na po kami na titirahan. Kasi gusto sa mga anak ay lilibutin namin ang tirahan yung bahay ng anak ng matanda. So, ito kasi yung first na namin na puntahan ngayon. Uh, dati pa yan gusto niyang pumunta kami doon, matulog. Mag-stay kami doon, mga one month, ganun. So, ayaw talaga sa alaga ko kasi maraming anak kasi siya. Then, magulo. Then, ayun ngayon ay nasa, napilitan po yung alaga ko na doon kami. So, ito pong tinirhan ko ngayon. Sobrang bait po to. At siya po ang tagabili ng mga damit ko. Mga uniform. At binibilhan ko rin niya ako ng mga ano, yung dati ay nag-unboxing ako ng mga relo, mga bracelet, siya po ang tagabili. So ngayon lang, two weeks lang po ako dito, yun po ang binili niya sa akin. Sobrang saya ko po. Ayan. At sabi niya sa akin ay, anong gusto mo bibilhin ko? Sabi ko, sabon lang at saka shampoo, yun lang. Hindi ko expect na binilhan ako ng malalaking lotion at cream pa sa buhok. Plus, mga cream. Actually, marami talaga akong cream dyan. Cream sa mukha, cream sa balat. May malaki pa akong cream sa balat. Binilhan ako ng baba ko doon sa kabila. Anak ng matanda na yan. two hundred riyal yun. Ang laki. At mahal na cream yun. So, binili niya sa akin. Kaya nga, ang asawa niya doon sa kabila, yung tinirhan namin ay magsiselos kasi love ako sa mga anak ng alaga kong matanda. Sila talaga ang mamimigay. So, mga asawa nila magsiselos. Ayun, kaya po, ganun po ang ano nila. Uh, dito lang po guys. Uh, salamat po sa walang sawang tumangkilik sa aking mga videos. At uh, God bless everyone. Bye-bye po.